Present na ho siya ngayon. Thank you naman.
<laughs> Asek, inaasar ka ni Weng, oh.
<laughs> Ayan na.
Hindi, nakaano lang, nagpahinga lang si Asek.
Oo.
At ngayong umaga magpapasalamat tayo kasi maaga siya nagising for us.
Yan. Thank you, thank you. Oo.
Okay na.
Nasa linya ho natin, Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa.
Alright.
Asek, good morning. Welcome sa Double Weng, sa Double B.
Good morning po.
Ay, Double Weng, Weng and Weng. Magandang umaga po.
Oo.
Magandang umaga sa lahat ng taga-subaybay.
Nakapagkape ka na po, Asek? Hindi
No, nagkape na,
Nakapagkape na?
<laughs> nagkape na.
nagkape na.
Oo.
Kumusta po ang sektor ng agrikultura?
Eh.
Weng, sa ngayon, base sa huling bulletin inisyu natin, nasa 1.12 billion na yung naging danyo sa sektor ng agrikultura.
Mhm.
Mm.
More than 60% dito ay naitala sa palay,
Mm.
Mm.
susunod sa pangisdaan at saka sa high value.
Mm.
Ang tinamaan ng husto ay itong Central Luzon, nasa more than 554 million, at
Mm. Mm.
Mm.
ang probinsya na tinamaan ng husto dyan yung Pampanga at 297 million yung damage.
Mm.
Tapos itong Mimaropa, 188 million, at ang malaking damage dyan ay sa Palawan, 108 million.
Mm. Mm.
And then ito sa Western Visayas, 110 million. Ang malaking damage dyan sa Negros Occidental at 60 million, Weng.
Gaano po kalawak, sorry Weng, gaano po kalawak yung mga palayan natin na binaha, nalubog sa tubig at may hindi na po mapapakinabangan na tanim na palay, Asek?
Yung mga 60% ha?
Oo, laki.
Yung total volume na posibleng mawala ay nasa 19,000 metric tons. Bagamat tanda natin, Double Weng, na alam naman natin binabagyo tayo every year at nasa
Opo.
Mm.
computation na natin actually.
Ganito.
Mm.
Every year up to 500,000 hanggang pag minsan 650,000 metric tons yung nawawala.
Mm.
Mm.
Kasi mga 21 na bagyo yan every year at mga 5 dyan talagang mapaminsala.
Mm.
At last year, umabot sa 1 million metric tons yung nawala sa atin dahil meron tayong El Nino at saka La Nina at saka mas maraming bagyo last year.
Mm.
At yung tinamaan actually ngayon, karamihan ay partially damaged at saka nasa early vegetative stage pa lamang. So ibig sabihin, madaling ma-recover itong mga tinamaan sa sektor ng palayan.
Mm.
Oh, pero ganoon pa man, ang epekto ho nito, Asek, eh, kahit papaano magtataasan kaya ang presyo ng mga eto, ng mga gulay, produkto, kasi daming
Produktong agrikultural, oo.
Sa
palayan.
Isda.
bigas hindi natin nakikita na magkakaroon ng mga pagtaas dahil hindi naman ganun karami yung nasira
Bigas.
Mm.
Mm.
at marami tayong stock sa ngayon. Yung posible magtaas yung gulay at saka isda dahil medyo malaki yung nawalang oportunidad sa isda.
At dun sa gulayan natin, bagamat nakapag-harvest bago magbagyo, yung mga tinamaan ay yung kumbaga yung sa susunod na harvest, yan, posible magkaroon ng epekto yan doon sa gulayan natin.
Mm.
Gaano po kalaki ang pwede naming i-expect na pagtaas sa presyo ng gulay at isda, ASEC? At hindi ba kasama dito yung karneng baboy, halimbawa, manok?
Mm.
Yung sa livestock natin, hindi naman sila masyadong naapektuhan.
Mhm.
Maliit lang ito, tsaka mga backyard normally yung tinatamaan. Sa gulayan, mga 10 to 15% normally
Opo. Mhm.
Mm.
pag may mga possible na increases.
Opo.
Yung sa iba, nagkakaroon na dito sa tinamaan kung nagkaroon ng mga pagbaha dito sa norte.
Opo.
So kaya ganun yung mga pwedeng expect natin.
Sa isda po, ganun din?
Mm.
10 to 15%?
Yes, sa isda halos ganun din.
Okey.
O, sa bigas, wala kaming i-expect na pagtaas.
Sa bigas wala dahil maganda yung inventory natin at saka ito naman ay again madali ma-recover at saka maliit na
Okay. Mm.
Mm.
bahagi nga, nasa 19,000 metric tons lang.
Wala pong pangangailangan para mag-import.
Yung importation naman natin, regular naman yan na dumarating. Pero kung tanong na magkaroon tayo ng need for additional imports,
Opo. Mm.
Mm.
walang ganun.
Walang ganon.
Oo, yung pagtaas na 'yan, saan mararamdaman ho mga lugar ang pagtaas ng presyo ng gulay at isda?
Alright.
Metro Manila kasama, no?
Normally pag ganang pagtaas, dito yan sa Metro Manila of course kasi ang eventually ang tatamaan niyan yung Metro Manila, gawa yung maapektuhan yung supply chain natin.
Mm.
Linawin lang natin, ASEC, marami po kasi under state of calamity. Ito mga pinag-uusapan natin na produktong agrikultural, hindi siya sakop ng prime commodities na under price freeze.
Mm. Sakop.
Normally hindi siya sakop
Mm.
Mm.
itong mga agricultural commodities na ito.
Oo, kasi ang sakop lang yata, correct me if I'm wrong, yung mga manufactured goods, tama po?
Yes, tama yun.
Alright. Yung mga sakop ng DTI monitoring.
Oo.
Yes.
Okay.
Yun lang, may price freeze, iiral pa rin ho yun.
Opo.
Oo.
Paano po ang tulong natin sa mga magsasaka, ASEC? Yung mga talagang nalumpo yung hanap buhay, talagang lubog na lubog at naging mistulang dagat yung mga palayan sa ngayon.
Mm. Mm.
Pag ganito may mga bagyo o parating na bagyo, dahil nga natutunan na natin ito sa matagal na panahon, nagkaroon na tayo ng mga preposition ng mga binhi, parang DSWD, na mga binhi, pataba, drugs and biologics, saka paraphernalias at stocks ng mga fingerlings natin dito sa ating mga regional field offices para madali ma-distribute.
Mm.
Mm.
Kagaya ngayon, kung kinakailangang magtanim na uli after nitong sakuna, naka-standby yung mga binhi at ready ang i-distribute in coordination with the local government units. Nasa mga worth 600 million na yan, more than pa. And then yung ating indemnification sa Philippine Crop Insurance Corporation, nasa 268 million. Initial estimate nila to for 46,000 beneficiaries na naka-register sa ating registry system.
Mm.
And yung Available din na survival and recovery loan, nilagay yan ng ACPC at 400 million. Pwede pa naman madagdagan yan, depende kung marami talaga mag-a-avail.
Mm.
And panghuli yung ating quick response fund. Every year 1 billion yan. Nadadagdagan naman yan pag masyado maraming bagyo o kalamidad.
Mm.
Last year, umabot tayo hanggang 3 billion yung nagamit na quick response fund.
Paano po natin, ay sorry, go ahead.
Quick ba yan? Hindi, gusto ko malaman, quick din ho ba yung pagdating ho sa kanila ng ibibigay ho na paglalapit sila, eh maibibigay ho sa kanila yung kakailanganin nilang ayuda or pera man o pinansyal.
Hmm. <laughs>
Yung PCIC, itong parating na linggo na ito, itong week na parating ay mag-start na sila mag-distribute ng indemnification, mga 10 to 15,000, depende doon sa area nila
Hmm.
Mm.
na damage, pwede pa madagdagan yan. Yung mga interventions natin ng mga binhi, again, mabilis yan dahil naka-standby yan sa ating mga ano,
Mabilis, oo.
Hmm.
para makapagtanim uli sila. Yung survival and recovery loan, of course, kailangan nila mag-apply.
Mhm.
Yung quick response fund natin ay depende yan doon sa hihilingin ng ating mga farmers, fishers na pangangailangan nila kasi alternative livelihood yan at saka repair and recovery ng kanilang mga nasirang pananim o mga agri-infrastructure.
Mm.
Asec, linawin ko lang, itong lahat ng benefits na nabanggit po ninyo, recovery, indemnification, open po ito sa lahat ng magsasaka at mangingisda. Meaning, kahit yung individual, yung mga maliliit ang sinasaka, pero yun lang ang kanilang hanap buhay. Kasi ang feeling ko, baka ito'y open din doon sa mga organized na mga magsasaka at mangingisda. Ganun po ba yun?
O kailangan na, may mga nakarehistro silang oo, datos.
Oo. Eh, paano kasi pag maliit ang sinasaka, eh baka hindi po nakarehistro, paano po yon?
Open ito lahat, Weng, whether individual ka or member ka sa organization or kooperatiba.
Mm. Good, opo. Mm.
So long as meron kang damage na sinasaka,
Mm.
Mm.
pananim, livestock, open ito sa lahat, whether individual or ano.
Mm.
Saan sila lalapit po?
Wala kaming pinipili.
Saan po sila lalapit, Asec?
Ang pinakamaganda niyan kasi wala kami, ang DA kasi devolve eh, wala kaming tao sa baba.
Opo. Totoo po.
Ang coordination natin dyan dun sa ating mga municipal and city agriculturist office.
Mhm.
LGU, LGU ha?
Mm.
Oo.
Yes.
Meron bang standing order na may directive na po ba si Secretary doon sa mga local DA natin kung papaano mamamahagi ng tulong or mag-reach out doon sa mga apektadong magsasaka at mangingisda po, Asec?
Ang ginagawa ni Secretary every time na merong ganito, activated agad yung aming DRR office sa region at automatic naman yon na nakikipag-coordinate sila sa mga lokal na pamahalaan.
Mhm. Mm.
Una sa abiso, kasi kailangan abisuhan kung kailangan. Pag minsan yung bagyo parating ready na mag-harvest, bago pa dumating ang bagyo, kailangan ma-harvest muna.
Mm. Opo.
Pero ngayon nasa early vegetative stage, so may mga warning yan. Pangalawa, kapag ready na nga magtanim, automatic distribution yan.
Yun, may monitoring kayo doon sa ano, 'Di ba, Weng, yung mga nasira ng mga gulay doon sa may Benguet, strawberry farm, na nagtalagang parang ilog na yung strawberry farm doon, ASEC, sa Baguio.
Yeah, oh. Strawberry farm, oo, ganon.
Oo, nakakalungkot talaga yun kasi pag mga ganong area talaga dapat, alam natin bundok, merong plateau.
Opo.
Ang kailangan talaga nila doon, drainage kasi madali namang ilabas sana yung tubig sa ganon.
Opo.
So kailangan talaga rin may mga engineering solution sa mga ganang area kasi pag ganitong mga malalakas ang bagyo, ang kailangan din nating tingnan yung drainage maayos din para yung daloy ng tubig mailabas din agad sa mga palayan o
Mhm. Mm.
Ako nalungkot doon.
sa mga sakahan natin.
Mm.
Isa sa nakita kong eksena na nakalungkot-lungkot ay talagang yung pong namatayan ng kalabaw o nalunod eh.
Oo, kahapon pa yung kinukwento, no?
At umiiyak ko yung may-ari eh. Oo.
Oo.
Paano yun sila? Meron bang, kasi livestock ho yun nila, yun ang inaasahan nila, dalawa, tatlo na meron silang alagang kalabaw.
Mm.
Okay naman yung baka na nalunod. Anong tulong ho doon? Pwede bang palitan ho yun?
Yung mga livestock natin pag namatay, ano, may indemnification din yan. Kasali rin yan sa pwedeng bayaran ng PCIC. Kasi yung PCIC hindi lang naman siya crops, pati livestock, fisheries, covered din niya. Pati yung mga agricultural machinery actually na facility na madamage, basta insured siya sa PCIC, pwede nila yan na
Kailangan mo ng
Oo.
indemnify.
insured ka. Kailangan mo ng insured ka, ASEC.
Insured. So may binabayaran ka nun?
Yes, ang sa ano naman, libre naman pag ang mga farmers ay registered sa ating registry system o RSBSA ang tawag natin.
Opo.
Less than 3 hectares yung kanila sinasaka.
Mm.
Walang binabayaran premium yan. Libre sila.
Hmm.
Wala, oo. Pero,
Automatic na pag nasira
Automatic insured.
oo.
sila, mababayaran sila. Pag more than 3 hectares, may premium.
Ayun. Opo.
Alam ng lahat na yan ng mga magsasaka na may alagang kalabaw kasama nila na nag-aararo.
Mm.
Alam nila itong mga ganitong benepisyo na meron?
At tuloy-tuloy ang ating pagsabi sa kanila ng mga ganitong bagay at kabisado nila yung mga ganito na automatic sila na register. Kaya ang ating sinasabi palagi, Weng, ay bago pa may magsakuna, dapat rehistrado sila.
Mm.
Sa ngayon, nasa more than 20 million na yung registered na
Oh, that's good. Oo.
Farmers.
farmers sa ating registry system.
Mm.
Yes, so lahat ito.
Halo-halo na yon. Halo-halo na yon. Farmer, magsasaka ng palay.
Halo-halo na yan. Sa palayan natin, kung di ako nagkakamali, na sa palay natin, almost 3 million na.
Oo.
At ano yan, coconut, sugarcane, pati fisheries,
Wow. Mm.
Fisheries.
meron na, kaya more than 20 million na yung nasa registry system natin.
Yung naka-register. Ang ganda nun.
Oo.
Yes.
Pero sana lahat talaga yung naaabot. Kaya yung abutan ng tulong, ASEC?
Pati yung mga
Kaya ng pondo ng DA?
Yes, actually, yun nga sabi ko nga kanina, more than 600 million na yung nauna doon sa preposition, 400 sa ECPC, almost 300 million sa crop insurance, yung quick response fund, 1 billion.
Mm. Kaya pa.
Mm.
Nare-replenish naman yan.
Ah, okay.
Ayun, alright.
So, go.
<clears throat>
Yung napansin ko pala, baka may mga lugar ho, mga piggery na binaha.
Mm.
Hindi ba magkakalala dyan sa ASF pala itong baha?
Ay, tsaka yung problema sa ASF.
Iyan ang isang kinatatakutan natin ngayong third quarter kasi sa livestock, ang tawag nila dyan, third quarter storm.
Oh.
Pag maulan, number one vector ng
Third.
ASF, oo.
virus ang tubig, lalo na yung tubig baha.
Mm.
Kaya sa ganitong panahon, sumisipa, sumisirit yung mga kaso. Hindi lang ASF, pati yung ibang sakit din ng mga alagang hayop.
Mm. So may posibilidad na lalo tayong magkaproblema sa supply ng mga hogs natin and baka lalo magmahal po ang karneng baboy.
Mm.
Yan ang isang possible worry talaga na
Bantayan.
Mm.
pag sumipa talaga, yan,
Oo.
Mm.
magkakaroon na naman ng posible pagtaas talaga. Kasi
Oo, kasi
Naku.
last year, umabot hanggang 600 barangays yung
Yes.
mm.
tinamaan na nagkaroon ng active cases gawa ng ASF. Ngayon, nasa 30 plus lang yan na barangays na may active cases tayo ngayon at sana ay hindi masyadong tumaas.
Mm. Oh, pag binabaha, baka madaling makahawa, no?
Sana naman.
Kasi hindi mo alam saan galing yung tubig baha.
Correct. Sana
Yeah, tama yan,
Oo.
ano, na-wash out na rin yung virus, ASEC,
Weng.
Oo.
no?
Sana gano'n, no?
<laughs> Nalinis yung mga ano natin, pa farms
Oo. Oo.
Oh, kaya lang pag yung virus talaga, pag may baha doon sa kabilang babuyan na may ASF,
natin. Oo.
Ayun. Oo.
tapos napunta yung
Lumilipat eh.
Talaga.
tubig baha doon sa kabilang
Oo.
alagang baboy, mahawa talaga yon.
Mm.
Alright.
Oy, paalala, yung mga namatayan ho, yung mga namatay ho na mga alagang ayun, manok, baboy, hindi na ho pwedeng kwan yun, ha?
Baka.
Hindi pwedeng kainin, no?
Oo.
Akala yung iba,
Basta namatay na yung hayop, Weng, kailangan talaga i-dispose yun, hindi pwedeng kainin na karne.
oo. Dispose. Oo.
Oo.
Huwag niyong ibenta, baka i-chop-chop pa, ibenta pa.
Wag na, wag.
Oo, wag na.
Double dead na tawag doon.
Hindi pwede yon.
Double, oh.
Oo. ASEC, naku, maraming salamat po sa mga kwentuhang makabuluhan dahil ang dami pong napulot ng ating mga kababayan.
Oo. Thank you.
Well-informed na sila. Lalo yung mga magsasaka po natin, dapat alam ninyo kung saan kayo pupunta para makahingi ng tulong sa gobyerno.
Mm.
ASEC, salamat po.
Maraming salamat din, Double Weng. Mabuhay kayo and good morning.
Good morning. Good morning.